Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang babagay nga na po si Draymond Green bilang wrestler. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang pinakabagong trade na maaaring gawin pa ng Los Angeles Lakers. Kahit man nga po mga katrops binabatikos ng mga fans si Jayson Tatum ay patuloy pa rin nga po ang pag-iingay nito ngayong off-season. Sa katunayan, bukod nga po sa kanyang sinabi noong nakaraang linggo na ang Boston Celtics at Dallas Mavericks pa rin ang maglalaban sa darating na twenty twenty-five N B A Finals, ay matapang na rin naman nga po nitong sinabi na kung meron man nga na pong isang N B A player na magkakaroon ng successful second career bilang W W E wrestler, ito nga po ay walang iba kundi si Draymond Green ng Golden State Warriors. Pero hindi rin naman nga po natin masisisi si Tatum bakit niya ito nasabi sa kanyang interview kay Jimmy Fallon, since meron na rin naman nga pong track record si Green sa N B A ng pagiging physical sa loob ng court. Ilang beses na rin naman nga po itong nakipag-initan at nakipagsakitan sa ibang mga manlalaro, kagaya na lamang ng ginawang pananakal nito kay Rudy Gobert at ang pagsuntok nito kay Jordan Poole sa kanilang ginawang practice noon. Kaya kung sakali man nga po na magtapos na ang career ni Draymond Green sa N B A, ay pwedeng pwede pa rin naman nga po itong lumipat sa W W E bilang wrestler. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang pinakabagong trade na maaaring gawin pa ng Los Angeles Lakers. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, kahit man nga po nakuha na ng Lakers ang kanilang hinahanap na bagong center ngayong off-season sa pagpapaperma nga po nila kay Christian Koloko ng two-way contract, ay hindi pa rin nga po natatapos ngayon ang pagsilabasa ng mga trade rumors patungkol sa kanilang kupunan. Sa katunayan, isa nga po sa mga manlalaro na pwede nga na po nilang kunin next season ay si Darius Garland mula sa Cleveland Cavaliers. Ayon nga po sa ibinulgar na balita ng Bleacher Report, posible na nga na po na maging available ito sa trade bago ang deadline sa darating na Pebrero. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, nag-average na rin naman nga po ito last season sa Cavs ng eighteen point zero points per game, six point five assists, two point seven rebounds, at one point three steals per game sa kanyang forty-four point six percent shooting sa field goal at thirty-seven point one percent shooting sa three-point line. At posible nga po na gamitin dito ng Lakers para makuha si Darius Garland ang kanilang mga players na sina D'Angelo Russell, Austin Reaves, at ilan sa kanilang mga future draft picks.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.